Mga kasaluyot, magandang umaga sa inyo lahat at magandang araw kung saan man kayo napunta. So, ngayon, bibigyan ko kayo ng idea kung paano at ano ang magandang gamiting rootstock sa ating budding. Yeah. Kasi, uh, matuto, natuto na kayo mag-budding, ano, na marunong na kayo mag-budding o magdugtong. Ngayon, tuturuan ko naman kayo mamili ng o anong magandang i-prepare natin kapag tayo ay mag-dudugtong. So, mayroon tayong maraming options, ano? Number one dito, pwede tayong magkuha ng suha. Suha. Ito. Yan. Yan. O pomelo. So, ginagamit din natin itong uh, bilang uh, rootstock natin. Ano? Ang problema lang, mas maraming diseases ito. Mabilis siyang lumaki, kaya lang vulnerable siya sa mga fungus, bacterial infection. At um, yun, yun yung challenge na labanan mo kapag kukuha ka ng ganito, ng uh, pomelo at o kaya suha. So, nabubulok minsan yung kanyang ugat. So, namamatay, ano? And uh, number two, ito, isa maganda rin to. Pero challenging naman siyang dugtungan. Pero capable naman siyang mabuhay with uh, budding. Ito namang uh, dayap. O basta yung native lemon natin, yung ginagawa nilagay sa mga bagoong. Yan. Mabilis din siyang lumaki. Yan. Pwede rin natin siyang gamiting rootstock. Diba? Ang maganda sa kanya, matibay siya sa sakit. Oo, kasi native natin siya eh. Naka, totally nakapag-adjust siya dito sa ating bansa, sa ating uh, klima. Hmm, di ba? Pero dun sa isa nating i-discuss, uh, yun ang isa sa pinakamaganda. Tara. Share ko lang yan yung mga suha natin. Oh. Mga binhi nating suha. So yan, sinasabi ko sa inyo, nagkakaroon siya ng sakit. Nagkakapungus. So, marami rin akong pinalitan dyan eh. You know? Look at this. Look at this. You know? Probably, malaking posibilidad mamatay na rin yan eh. Pero ganun talaga eh. So, nandito naman. Ito yung isa sa pinakamaganda natin. Uh, ibaba, yung gagawin natin. Sakyan. Yan. Ito ay kalamandarin. Kumbaga, ito ay crossbreed ng kalamansi at mandarin. Ang maganda dito, uh, matibay sa sakit. Matibay sa sakit yan. Ang problema lang ay <laughs> matagal talaga siyang hintayin. Is- isipin mo, kasabay niyo pa yung mga yan, oh. Yung mga naibading na natin yan. Pero ganito pa rin siya kalaki, oh. Pero okay lang, alagaan natin, di ba? Ito ha, kalamandarin. Ah, maganda suha, le, dayap, lemon, kalamandarin, pwede yan.
Yan yung mga pwede nyo pa. Pero uh, recommendedly ko ito bago yung dayap. Gaya nung pinakita ko ito. Ayan, dayap yan eh. Dayap. Dayap ito. Ito yan yung puno puti. Ayan. Ito naman, ito, uh, suha, ayan, suha. Suha, ayan, suha. So, yun. Sana may nakuha kayong idea kung paano at anong maganda gamitin ha. Ang recommended ko ay dayap at kalamandarin. Pero pwede rin naman suha. Basta, ganyan yung buhay din naman siya, oh. Alam mo? Diba? Buhay din naman sila, oh, yun, oh. Pero yun nga, doon tayo sa best recommended natin, diba? Thank you mga kasaluyot.